Hilo ako. Ano ba to? Tsaka ano, hindi kita maririnig. Hindi kita marinig, G. Ah, shit. Ano to, G?
Everybody.
Hilo ako. Ano ba to? Ah, ba't masama yung pakiramdam ko, G? Marinig, G. Ah, shit. Oh my God. Kadarating ko lang. Yun, sa Agostea kami nag-disco. Dahil masama pa yung pakiramdam ko. Sobra nata sa boobs to. <laughs> After ng pag-inom ko ng pangalawang drinks, dalawa lang yung cocktail na ininom ko. Bigla akong dumilim yung paningin ko. Hindi ako makarinig. Para akong matutumba, na mahihilo talaga. Tapos pasuray-suray ako ng lakad na hindi ko maintindihan bakit ganun. Sumakit lang, sumayaw kami. Tapos biglang sumakit yung tuhod ko. Actually, normal naman sumasakit yung tuhod ko talaga. Tapos, hindi siya doon sa point na sa part na yun, kundi sa taas nag-cramp siya. Sabi ko, oy, bakit ang sakit na, hindi tuhod eh, yung hita ko. Sabi ko, balik na tayo sa location natin, sa upuan natin. Kasi hindi na ako makalakad masyado. Sabi ko, hindi talaga, hindi ako nagbibiro. Pag upo ko, biglang sumama yung pakiramdam ko. Parang, ano to? Tapos, lumabas ako konti, doon sa likod lang, nagpahangin. Gusto ko lang ng fresh air. Nakaupo ako mag-isa, parang gusto ko na talaga mag-collapse. Pero pinigilan ko na hindi ako mag-collapse kasi ako lang mag-isa dun sa may likod. Kasi nagdi-disco yung dalawa na sumasayaw pa. Oh my God! Alam niyo kung anong nangyari? Nilagyan ng kung ano man yung nilagay sa drink ko. Yung pala nung mangyari sa akin yun, bumalik na ako dun sa upuan namin. Dumating si Margie, sabi ko, hindi Margie, anong nangyari sa'yo? Sabi ko, masama yung pakiramdam ko, para akong mahilo. Grabe, pinagpawisan ako. Binigyan niya ako ng ibuprofen. Sabi niya, kanina ganyan din yung naramdaman ko.
Ang alam nyo, Coke lang yung ininom niya. Ako, cocktail dalawa, alcohol. Hindi naman madami alcohol yun yung nilalagay sa mga ganyang bar. Pero grabe, para talaga akong sabog na nakadrugs. Sabi ko, Jay, ang sama-sama ng pakiramdam ko, uwi na tayo. Sabi niya, hindi pa tayo pwedeng umuwi, magpahinga ka muna. Kasi ganyan din ang nangyari sa akin kanina. Eh, ang ininom niya lang, Coke lang. Naku, may naglagay sa ano natin. Sa drinks natin. Di natin napansin kung sino. Kasi alam nyo, may mga lalaki sa harap, tingin ng tingin sa amin. May mga lalaki sa likod. Kasi sa bar kami, nakaupo. Kitang-kita yung mga taong sa dance floor. Kasi maganda yung location. Yung mga lalaki sa likod, di rin namin, may video pa nga ako ngayon eh. Nandito sa video ko. Hindi namin kilala. Kanina pa nakatingin sa amin. Wala talaga kaming pinansin kahit isang lalaki. Tapos may mga tumabi pa kapit sa kanya. Wow, sabi pala yun, yung may nilagyan ka na kung ano sa drugs, sa drinks mo. Sabi niya, ganyan din yung naramdaman ko kanina. Kaya lang, pumunta ako sa CR kasi sama ng pakiramdam ko. Tapos umihi daw siya. Tapos nagpahinga lang daw siya doon. Tapos pagbalik niya, hindi na niya ininom yung Coke niya. Sabi ko, pero, naku, kung alam ko lang, hindi ko rin ininom yung drinks. Kasi sayaw kami ng sayaw. Balik, sayaw, balik, sayaw. Sa dance floor, sa mga lalaki doon umaligid sa amin. Wala naman kaming balak maghanap ng sugar daddy. Kaya wala talaga kaming pinansin kahit isa. Tapos, ang saya-saya na sayaw ko. Pinagtripan tayo ng kung ano dun sa drinks natin. Kaya tayo, sa akin, hindi nila na yung effect, hindi nila kaagad nakita kasi pinigilan daw niya. Uminom siya ng maraming water, tapos pumunta siya sa CR. Hindi naman siya nagsabi. Eh ako, dalawang cocktail lang yun. Hindi yun nakakahilo. Hanggang ngayon, masama yung pakiramdam ko. Parang akong susuka. Kanina talaga hindi ako makalakad ng diretso. Pasuray-suray ako. May nag-alalay sa akin isang lalaki. Siguro, hindi ko alam ha. Sabi ko sa kanya, okay lang ako. Babalik ako din sa friend ko. Okay lang ako. Gusto niya ako alalayan. Sabi ko, wag. Kaya ko. Kasi kinaya ko talaga para bumalik dun sa location ng upuan namin. Tapos sabi, putang ina talaga nung ginawa nila sa amin. Tapos sabi ni Margie, wala kasi talaga tayong pinansin sa kanila kahit isa kaya. <laughs> Sabi niya, sa laki kasi ng boobs mo. <laughs> Ito yun na. Yun tuloy, pinagtripan tayo. Sabi ko, ayoko na maulit to. Tagal ko na hindi nakapag-disco, tapos ngayon lang, tapos may magtitrip sa amin. <laughs> Tangina. Buti na lang lima kami doon. May kasama kaming lalaki. Kung tatlo lang kami doon na pumunta sa disco one, tapos ngayon nahilo-hilo kaming dalawa, eh di ko, kawawa kami. Kunwari silang tutulong-tulong sa amin. Yung pala sila yung naglagay ng kung ano dun sa drinks namin.
Ay, walang hiya talaga. Ay, ito yung karanasan ko ngayon ha, sa Agostea yan. Diyan, dito sa Bamberg. Ako, ingat kayo. Huwag na kayo, pag umalis kayo sa drink, ubusin nyo na lang muna yung drinks nyo bago kayo mag-disco. Pagbalik nyo wala ng laman, huwag nyo nang inumin talaga. At saka, water lang na may mineral water na nasa bottle para ma-sealed nyo kaagad siya. Kasi pag sa glass na water, naku, pwedeng lagyan. O, yun na yung naranasan ko ngayon. Ganun pala yun. Sakit ngayon ng ulo ko. Matutulog na ako. O, ingat kayo sa disco. Ganda pa naman ang mood ko kanina. Pa ako nakaano ng makeup. Kagising ko lang. Sama ng pakiramdam ko. Pangit yung nangyari kagabi. Hindi ko talaga yung malimutan. Be careful guys if you go to the disco.